Hello guys. Andito ako sa client ko. Meron akong papakita guys. Tingnan nyo guys. Sobrang lawak ng lugar nila. May tatlong bahay. Tatlong bahay. Yan yung ano, tatlong bahay yan siya guys. Tatlong asawa, iisa ang as-, iisa yung lalaki. Bali tatlo yung babae. Ayan, nandun sa likod. Tsaka yan. Ganito dito guys. Pwedeng magkakatabi yung mga asawa nila. Ayan. Sobrang lawak ng lugar. Ayan. Pero parang walang tao dito, parang nasa Riyadh. Pero ewan ko lang, kasi ito lang naman yung, yung doon sa dulo. Yung doon sa, yung isang malaking bahay. Yun lang naman ang lagi nagpapa-home service sa akin. Tsaka, yan, mga client ko din yan dyan. Yan, client ko din yan guys. So, ang tahimik ng lugar, ano. Andyan na yung taxi ko. Nasanay na rin naman ako dito guys sa lugar ko. Yung mga client ko. Ayan na yung driver ko. Yung taxi driver. Bangladesh. <laughs> Lapit pa naman yung police station dito guys. Pero nag-shortcut talaga siya. <laughs> Sura, sura, again. <laughs>